Dahil nga tapos na kami kanina magbuhat ng kamote ay nakita ko naman tong kaibigan ni Papa na nagbubuhat sila ng kamote, kaya naman ay tinulungan ko na ito magbuhat. Ito nga binubuhat naming kamote ay napili na pala kung ano yung bulok at hindi bulok. Sa isang sako nga pala ay tumitimbang ito ng 51 kilos. Marami rin palang naaning kamote yung kaibigan ni Papa. Ito nga po palang kamote ay dadala sa kanto o sa tapat ng kalsada. Dahil nga po hindi nagkasya yung truck na magpi-pick up sana sa kamote. 40 na sako nga lang po ang kinakarga namin bawat biyahe ng kuliglig. Dahil po ay malayo-layo rin po kung saan ipupunta yung kamote. Siya nga po pala si Tito Michael ang may-ari ng kamote. Pagdating nga po namin kung saan banda ikakarga yung kamote ay tumulong na rin pala ako magbuhat ng kamote papunta sa may truck. Ang presyo nga po pala ng isang kilong kamote ngayon ay sa 23 pesos. Bali 92 na sako nga po pala ang kinakarga namin ngayon sa truck. Pagkatapos nga po pala kami magbuhat dito ng kamote ay binigyan din pala ako ni Tito ko ng 200 pesos pang merienda. Dito, mga katropa, pauwi na rin pala ako at magpapastol pa ako ng alaga kong hayop. Dito na nga po pala nagtatapos ang konting video. Follow, like, and share po tayo. Salamat po.